Mag-subscribe ka na!
Kumakalat ngayon sa ilang Latin pageant pages ang isyung kinasasangkutan ng Miss Grand International President na si Mister Nawat Itsaragrisil at ng reigning Miss Grand twenty twenty-five na si Emma Tiglao, matapos ang viral video ng kanilang interaction sa sashing ceremony ng Miss Universe twenty twenty-five candidates. Makikita sa nasabing clip na si Emma ay may hawak na cellphone habang papalapit sa mga kandidata para magpa-picture. Sa gitna nito, inabot niya ang cellphone kay Mister Nawat, na siya namang kumuha at inilagay sa bulsa niya. Ngunit ang naging mainit na punto ng mga netizens, lalo na sa mga Latin pageant communities, ay nang tila mahigpit na hinawakan ni Mister Nawat ang braso ni Emma matapos niyang kunin ang cellphone. Ayon sa ilang komento, tila raw istrikto at kontrolado ni Nawat ang galaw ng kanyang queen. May ilan pang nagsabing buti na lamang at hindi raw ang kanilang pambato ang nanalo dahil baka raw maging under control din ng M G I president. Subalit sa kabilang banda, maraming netizens din ang nagsabing posibleng na misinterpret lamang ang eksenang iyon. Sa totoo lang, maaring simpleng gesture lamang ito ng pag-aasikaso ni Mister Nawat kay Emma at hindi dapat bigyan ng ibang kahulugan. Sa panahon ngayon ng social media, mabilis talagang lumaki ang mga bagay na dapat sana ay simpleng pangyayari lang.